Pumipikit ba ang patay? O may mga pagkakataong pinipikit lang natin ang mata para hindi sila makita? Ikaw mismo ang huhusga. Ito ang kwento ng isang embalsamador na sa loob ng tatlumpung taon ng pakikipagbuno sa mga bangkay, isang bangungot ang nagpaalala sa kanya na may mga patay na hindi basta nagpapa-embalsamo. Madalas nating naririnig ang mga kwentong kababalaghan mula sa opisina, mga call center, kwentong mga tikbalang sa kabundukan, yaya na nakakita ng Black Lady, o mga pasaherong sumasakay sa taxi, pero hindi na bumababa. Pero paano kung ang kababalaghan ay literal mong kaharap, malamig ang balat, at ikaw ang huling tao na gagalaw sa katawan nila? Hindi ako sensitibo, pero lumaki ako sa pamilyang puno ng kwento ng kababalaghan. Tita kong nabaliw matapos hamunin ang espiritu sa Mount Cristobal. Pinsan kong nananaginip ng mga paalala mula sa kabilang buhay. Nanay kong laging sinusundan ng duwende saan man siya mapunta. Ako? Hanggang bulong-bulong lang. Hanggang sa isang reunion. March sixteen, two thousand seventeen, doon ko nakilala ang tito kong embalsamador. Tatlong dekada na raw siyang nagtatrabaho sa isang punerarya. Karaniwan sa gabi ang trabaho, lalo't kasagsagan noon ng mga marahas na insidente sa syudad. Sabi niya, bawat katawan ay may kwento. Pero may isang gabi na hindi lang basta kwento ang naiwan sa kanya. May sumpa. Umuulan nang dinala sa punerarya ang bangkay ng isang matandang babae. Wala siyang kasama. Normal na raw yon. Tirik ang mata, atake sa puso ang dahilan. Sabi ng tito ko, kapag ganyan, dapat agad pinipikit ang mata dahil kung mabuksan uli, mahirap na. Nilinisan niya, kinotonan ang bibig at sinimulang iembalsamo ang katawan. Pagkababa niya ng tubo sa katawan ng matanda, bigla itong bumangon. Hindi raw ito yung tipikal na muscle reflex. Bumangon talaga. Tulad ng taong may gustong sabihin. Tulad ng taong ayaw pang mamatay. Pinilit ng tito kong ihiga ulit ang bangkay, pinikit ang mata, tinakpan ng basang bimpo. Pero habang tumatagal, napansin niya ang dugong napupunas niya. Hindi pula, itim, nanlamig siya. Tumalikod, umusal ng Ama Namin. Pero may sumabay sa kanya. Boses na hindi kanya, hindi kilala. At habang siya'y dumadalangin, palapit ng palapit ang boses. Hanggang sa ang mismong dasal ay inuulit sa kaliwa niyang tainga. Mabagal, malalim, parang pinaglalaruan ang panalangin niya. Pagharap niya, nanigas siya. Nakatayo na ulit ang bangkay. Nakadilat, ngiting hindi tao. At sa boses na parang mula sa ilalim ng lupa, sinasambit ang Ama Namin.
Kinuha niya ang scalpel, walang pag-aalinlangan, sinaksak sa dibdib habang naririnig niyang may binubulong ang patay. "Kukunin ko ang mag-ina mo. Magsasama-sama tayo sa impyerno." Tumakbo ang tito ko palabas ng punerarya at hinding-hindi na bumalik. Hindi raw dahil sa dugo o lamig ng katawan, kundi dahil sa ngiting iyon, tila hindi pa tapos ang patay sa pakikipag-usap. Isang kaibigan ng tatay ko, isa ring embalsamador ang may kwento rin. Katatapos lang niya mag-embalsamo. Lumabas saglit para manigarilyo. Sa pagbabalik niya, may matandang babae raw siyang nasalubong sa hagdan. Bumati pa. Pero nang maalala niya, siya rin ang huling taong inembalsamo niya. Hindi lahat ng multo ay nagpaparamdam sa dilim. Yung iba, nasa ilalim ng kamay mo habang nililinis mo ang katawan nila. Baka nga hindi mo na kailangan tumingin sa paligid para maramdaman mo kung kailan ka na binabantayan. Ang multo, madalas ay memorya lang. Pero ang ilan ay babalik para ipaalalang hindi pa tapos ang kwento nila. At kung embalsamador ka, baka ikaw ang huling makakarinig ng huling bulong. Mag-ingat ka sa mga nakadilat. Hindi lahat ng mata handang isara. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.